Ang tamang detalye ay kumukulo ang tiyan ko.
Gusto kong kumain. Nako! May laman doon.
May ingay sa ibaba. Kuya, pinahahalagahan ang oras.
Papunta sa pula.
Kailangan kong itanong kung aling mga berry ang angkop para sa inuming ito. Ano ang ingay? Lola, pwedeng maghintay ang inumin ko?
Ang salad ay halos handa na. Anong klaseng tunog ito? Chef, kailangan mo itong tingnan.
Bata, umiiyak ka ba? Gutom na ako at pakakainin mo ako.
Gusto ko ng nuggets.
Napakadali. Sige, Lola, gising na. Tingnan mo, oras na para magluto ng nuggets.
Nuggets para sa mahal kong apo? Gagawin ko na. Bilisan na natin. Siyempre, siyempre. Una, kailangan mong maglagay ng langis sa kawali.
Pwede mo para siya ng mantika, Lola? Sige. Buhusan mo ko ang takip at ibuhos natin ito. Naku, bakit ang konti? Kailangan pa natin ng mas maraming mantika.
Hindi naman gaano.
Mukhang nasobrahan ko ito. Masama ito. Panoorin mo.
Kailangan mo iwin ang manok sa maliliit na piraso. Para sa paghahanda ng batter, kailangan mo ng isang itlog ng manok. Binabasag natin ito sa isang mangkok.
And the Wosandaw breadcrumbs is fel mangkok. Magaling.
Ngayon, kailangan natin idip ang manok muna sa isang mangkok at pagkatapos sa pangalawa.
Perfecto. Sasabihin kong kamangha-mangha.
Ngayon, tayo'y
Subukan natin.
Oo, Lola. Malayo ito sa ideal. Tignan mo. Ganyan ang mga perpektong piraso. Pero hindi lang iyon. Ginto. Ang lahat ng aking mga putahe ay kasing halaga ng ginto. At ang mga piraso na ito ay magiging literal na ginto. Siguradong hindi pa natitikman ni Kate ang ganoong kagandang putahe.
Wow, oh, tang, a tent.
Oh.
Ang daming ingay tungkol sa nuggets.
Alam kong kaya mong gumawa ng pre-made na produkto. Magaling! Pero alam ko kung paano pa ito mapapaganda. Kailangan nating isalansan ng nuggets sa stick. Super! At ngayon, tunawin ang keso. Perpekto! Paano ginawa ni Lola ang batter? Kailangan mo ng itlog? Oo! At sa halip ng mga nakakabagot na crackers, kukuha ako ng masarap na Cheetos. Kailangan natin itong tagain ng maayos. Kaya,
Fire getting snell.
Ngayon, ilwas yung nugget sa mangkok and udasin mo na itong iprito. Jolo. Perfecto! Ilagay natin ito sa kawali at iprito. Perfecto! Astig. Ilagay natin ito sa plato at pwede mo na itong ihain.
Well, ang ganda ng lahat! Gusto kong subukan ang mga kulay kahel. Oh, pakiramdam ko ay Cheetos. Sige, ano ito? Totoong ginto ba ito? Ugh, nakakadiriri iyon. Pero mukhang mas nakakagutom tong nuggets. Ang sarap. Pero kambal mong kapatid.
Wow! Kita mo? Ako ang chef dito.
Ngayon, gusto ko ng burger.
Kanidi winner forwardings pa yung mas simple pa. Kahit ano para sa aking kagandahan. Ano? Oh! Oh! Kailangan mo bang alisin ito? Hindi. Saan yun ang isang patty, mas maganda ang aking karne. Hindi. Bata. Hindi mo kakainin yan. Pero pwede ang Nutella. Alisin ang takip at ngayon, ikalat sa tinapay. At dagdagan pa. Ang kulang na lang ay marshmallows. Ang Swiss na burger sa mundo ay halos handa na.
Oo.
Anong balita?
Sige. At ako ang magluluto.
Sigurado. Walang anuman. Mas maganda kaysa sa klasiko.
Sa ngayon sa'yo, Lola.
Nunso, mas baby malog.
Mas bagay ito kaysa sa ko.
Huwag mo akong patawanin. Mahal. Madaling gumawa ng tinapay pero hindi lahat kayang magluto ng masarap na patty. Ayos. Huwag, kalimutan mo na sila.
Ang keso. Oh, Tom, anong ginagawa mo? Ito ay mainit na kusina. Lola.
Trending na sining ng pagluluto. ang mga burger ko.
Tingnan mo! Malapit na itong matapos.
Mas marami pang marmalades. Sa paraan ng pagtingin nila, Parang sila...
Ay, ito.
Oh.
Ay, hindi ko alam, mahal.
Sige!
Ayos. Ang susunod na obra maestra ay halos handa na. Ang ideya ko ay isang multi-story na burger. At bukod sa mga patties, magkakaroon ng bacon dito. Perpekto ang crust. Magaling.
Sige.
At syempre, ang sibuyas ang kukumpleto sa hanay ng lasa. Ngayon, ilang patak ng Italian sauce. Isang obra maestra. Isang obra maestra. Ang galing!
Para sa kapayapaan.
Ang tinutukoy mo ba ay ang aking burger? Tama ka. Para sa perpektong lasa, kailangan ng mas maraming sarsa.
Isang bon sa ibabaw at tapos na.
Oh, apoy sa kusina ulit? Kita mo, Lola, uso ka na ngayon. Nagpasya akong magbuhos ng caramel sa aking burger. Ayos, di ba?
Tom, susunugin mo ang buong kusina.
Sige, kain na!
Wow! Ang taas! Pizza burgers! Sarap! Paano ang tungkol dito? Kulang sa kariktan. Aba, aba, anong meron tayo dito?
Sige!
Isang matamis na burger. Oo, isa, dalawa, tatlo. Panalo ang chef.
Hooray! Maiinggit ka.
Oras na para sa disyerto. Gusto ko ng cookies.
Madali lang ito. Oo. Ito ang aking pirma na putahe. Oh, gusto ko rin yan. Magluluto ako at kukunin ang kalahati para sa sarili ko. Dahan-dahan, mahal. Magkakaroon ka ng butas sa mesa ng ganyan. Ah! Tingnan mo! Ganito dapat. Sa mahinahong galaw, iniikot mo ang masa at pinuputol ang mga bilog. Ito ang magiging cookies. Mga bilog? Hindi, masyadong boring. Magiging bahay ito. At ngayon ay oras na para ilagay sila sa oven.
Bitiwan mo ako!
At akin din.
Dalawa. Sige, sige. Tingnan natin kung sino ang mananalo sa round na ito.
Kayo manggi? Pwede. Pero cookies na walang palaman? Iyan ang nakakabagot. Sigurado akong matutuwa si Kate sa Skittles. Astig iyon. Sige, sige, sige. Anong amoy? Tapos ka na? Well, hindi ko na gagawin ang aking cookies. Nagtataka ako kung okay lang ito sa microwave.
Panahon na para palamutihan ang gingerbread house ko. Puti na whipped cream. Na para bang dinapuan ng nyebe ang bahay at isang marshmallow na bakod.
Asukal na pulbos lang ang ganda ng kalalabasan.
Nawawala.
Perfecto. Ano yung amoy? Ang baho talaga. Ay, hindi. Ang ibig kong sabihin ang cookies ko. Oh! Hindi, lubos na itong sirang-sira. Anong klaseng uling ito?
Tom, nilason mo ba ako?
Naiintindihan. Ang cookie na ito ay mukhang mas ligtas. At paano ang lasa nito? Magaling! Gusto ko ito. Susubukan ko ang cookie na ito. Hindi masama, Lola. Halata kung sino ang panalo.
Gayunman, ang pinakamahusay.
At ngayon, magluluto tayo ng pritong itlog.
Pwede ko yung gawin. Patamaan ng deer.
Okay. Maganda. Madali! Oo.
Kung ako'y... Oh.
Kaya ko yan. Ah, Lola? Kailangan ko ulit ng langis.
Nako, umuulan na naman.
Naku, anak.
Magaling!
Sige.
Magaling! Halika na!
Nakita ko na ang ilan.
Mahal para sa catering ngayon? Mahal. Kaya ba huwaw ng itlog? Ito na mo ito, ingatan mong basagin.
Mukhang simple lang. Kukunin ko ba?
Kunwari at sirain. Gumana!
Iniwan mo ba ang shell para sa lasa?
Oo. Pero sino ba ang kalaban ko? Isa akong chef na may pinakamataas na ranggo. Oo! Kaya ang simpleng pritong itlog ay hindi antas ko.
Ayos ka lang.
Magluluto ako ng mas masarap. Bukod sa balat ng kahel, may naisip akong isa pa. Kailangan mo ng melokoton.
Well, isa na ang sapat. Perfect. Parang iyo. Isang peach? Huh? Oh, apoy! Nasusunog tayo, Lola!
Oh, ang aking...
Hahawak sana ang sagot ko.
Hindi ko ginawa. Ang talumpati ng chef ang nakapag-distract sa akin. Huwag kang mag-alala, mahal. Oras na para ihanda ang mga putahe.
At oras na para subukan sila! Uumpisahan ko sa mga ito.
Ang galing.
Ang pula ng itlog ay malabnaw, gaya ng gusto ko. Ano ito? Tom, gusto mo talaga akong lasunin?
Hindi ko sinasadya.
At narito ang isang bagay na kawili-wili. Peach! Wow! Oo! Ang hugis ay nakagawa ng pinakamalamig na mga itlog!
Di makatarungan! Burger, nuggets, cookies. Anong putahe ang pinakagusto mo? Isulat sa mga komento at susubukan itong lutuin ng ating mga bida sa susunod. Kita-kits sa Hahano.